Hello kabayan, tayo po ay gagawa ng cabbage roll. Ayan, gusto natin mabago ang lasa ng repolyo. Gawin po natin to. Gumamit po ako dito ng dalawang medium size na cabbage. Tanggalin po natin yung nasa gitna. Kasi pakukuluan po natin ito ng 25 minutes para po hindi po masira pag po ginamit natin siya sa pang-wrap. Kailangan po natin palambutin ng bahagya ang repolyo. Ayan, ganyan lang po. Tanggalin po natin yung nasa gitnang matigas. Ayan. Maliit lang po kasi yung kaserola kaya babaliktarin ko siya after 10 minutes of boiling. Pero kung meron po kayong malaking kaserola, mas maganda po kung malalim yung tubig niya para pantay ang pagkakaluto. Ayan. Ganyan lang po ang pagbubutas. Ingat lang po sa inyong kamay. Ayan. Nag-exclamation pa ang aking video. Ayan po. 25 minutes lang po. Huwag po nating i-overcook kasi mapupunit naman yung repolyo pagka masyadong malambot. Ayan, ready na po siya. Paghiwa-hiwalayin. Saka madali pong paghiwa-hiwalayin pag po na-boil siya. Ayan, para lang po siyang lumpia wrapper. Ayan, substitute po ng lumpia ang repolyo.
Galing lang ano paglalaga na.
But I mean, substitute po yung lumpia wrapper. <laughs> Yan. Ang dali pong paghiwa-hiwalayin. Siyempre, pala antayin po natin lumamig ng kaunti bago po natin gawin yan. Ayan. Marami po kasi yung aking gagawin. Nakagawa po ako ng 24 pieces po dito sa... Ayan po yung ingredients. Tingnan nyo na lang po sa screen. Ayan. Sinangkutsa ko lang po yung baka, ground beef, tapos nilagay ko yung garlic at sibuyas. Ayan, gisa-gisa lang po. 2 tablespoon of paprika at 2 tablespoon of mint powder. Tapos, 1 can of tomato paste po yung ginamit ko. May dagdag pa po yan. Hindi ko na lang naipakita sa video. Ayan, lagyan ko siya ng lemon rind. Yung pala isang buong lemon po yan. Kinaskas ko po lahat yung rind niya. Ayan. Tapos, naglagay po ako ng 1 cup of cooked rice. Ayan, yan po yung juice ng 1 lemon. Lagay ko din po yan. Ayan. Lagyan po, syempre lalagyan po siya ng salt and pepper. Kayo na po yung bahala sa proportion ng salt according to your taste po.
Ayan, malapit na. Pwede na. Pwede na po. Ready to wrapping na. Yung po mga hindi na magagamit na pang-wrap na repolyo, yung mga natira, yung nasa gitna, yung maliliit na. Ayan po, ilalagay po natin siya sa ilalim ng baking tray para po sa baking time, hindi siya masusunog. Pag binake po natin yung cabbage roll natin. Kumbaga, may sapi siya sa ilalim para po hindi masunog. Ayan, wrapping time na po.
Dali lang. It's so easy.
Napakadali lang. Para lang po tayong nagra-wrap ng lumpia. Ganyan lang po. Yung pong iba nilalagyan nila ng toothpick para hindi tumukas.
It's so easy. Yeah.
Pero pwede rin pong ganyan na. Kasi mapupuno naman yung baking tray natin. Ayan. Madali lang po. Ulit-ulitin ko lang po para po sa mga hindi pa po sanay mag-wrap ay mapanood po ninyo yung pagra-wrap na to. Ayan po, madali lang. Ayan. Ang ganda po pang-wrap ang cabbage roll, ang cabbage pagka po yung medyo malambot. Dahan-dahan lang din po kasi mapupunit din naman po siya. Pero maganda yung repolyong ito, matigas siya na ano, firm siya na malambot, firm na na malambot pa. <laughs> Ayan, naparami na po ang wrapping ni Lola. Ayan. Ayan, last na. Ayan, napakadali lang po mag-wrap, di po ba? Ayan, mga dalawang kutsarang nag-uulo kasi yung aking ginamit. Gusto kasi nila lolo at lola yung malaking, malaking balot. Kaya kung gusto nyo naman po ng maliit na balot, bawasan nyo na lang po yung ilalagay nyo. Ayan. Malapit nang mapuno ang baking tray. Ayan. Yari na po. Lalagyan po natin siya ng tomato juice. Pwede rin po siyang lagyan ng bacon sa ibabaw. Yung pong hilaw na bacon. Tapos ilagyan natin ng tomato juice. Saka natin i-bake. Masarap po pag po may bacon. Wala lang po kasing available na bacon dyan nung ginawa ko.
Ayan, bake lang po natin siya ng 2.5 hours sa 350 degree Fahrenheit. Ayan, luto na po ang cabbage roll. Napakadali lang po. Try nyo po. Thank you for watching, guys.